Hello po sa inyo mga KA SOWEARD. God bless po. Ayan po. Nandito ako sa tabing dagat. Yan. Napakaganda ng aming dagat. Napakalinaw. Kalmadong kalmado ang dagat. Bundok ng Manoria. Mga bata naglalaro. Yan. Yan yung Manoria Beach. Yeah, okay. Napakaganda na niyan. Zoom natin ng kaunti. Ayan. Okay. Napakaganda niya. Kalmadong kalmado ang dagat dito sa Barangay Tambongon. Ayan. Naglakad-lakad ako sa tabing dagat. Yan. Yan. Yan si KA SOWEARD George. Then, ikot natin ang camera. Ikot mo KA SOWEARD. Iyan. <laughs> Haha. Iyan. Si KA SOWEARD muling. Romulo Tivelin. Alright. Maraming salamat.